Ako nga pala si Jordan, kunyaring vlogger. Oo, kunyari lang. Kasi weather-weather lang ako mag-upload ng video at kung kailan lang ako sipagin. Kasi ang tagal ko nang nagpapasikat pero araw pa rin ang sumisikat. Samahan niyo ako kahit ako lang mag-isa, panoorin niyo na lang. Dito nga pala ako sa labas kasi wala sa loob. Samahan niyo ako maglakad kasi ayoko umupo. Yan, bahay nga palang luma yan dito sa Biñan. Hindi yan mall, nakikita niyo naman. At sa harap nito, ayan oh, Biñan, nakikita ninyo. Wala pa pala, wait lang, umalis muna kayo dyan. <laughs> Charot lang, may nadaan pa mga tricycle. Ayan, Biñan, at ito yung simbahan nila oh. O, diba? Nakikita niyo yung simbahan? Diba? Hindi naman mall. Ayan, lapitan pa natin para makita ng mga kaibigan nating mga piling ano dyan, malilinis oh. Ayan oh, nakikita niyo ba ito? Oh. Parang yung kagaya sa ano ni Rapunzel. Pero ayan, simbahan po yan. O, diba? Napakaganda. Kapag nalulungkot ako, dyan lang talaga ako tumatawag. Wag na yun sa mga kaibigan nyo. Pa-plastikin lang kayo ng charot. <laughs> Peace.